Ipinatong ang kanyang kamay kay Saulo. "Kapatid na Saulo," wika niya, "pinapunta ako rito ng Panginoong Hesus na napakita sa iyo sa daan nang ikaw ay papunta rito. Sinugo niya ako upang muli kang makakita at mapuspos ng Espiritu Santo." Pagdakay may nalaglag na tila mga kaliskis mula sa mga mata ni Saulo at nakakita na siya. Tumindig siya agad at nagpabinyag. Kumain siya at nanauli ang kanyang lakas. Si Saulo ilang araw nakasakasama ng mga alagad sa Damasco. Pumasok siya sa mga sinagoga at nangaral tungkol kay Jesus. Siya ang anak ng Diyos, wika niya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ay, cute naman, Langga. Hi, hello. Blessed morning, Langga. Kagigising mo lang, Langga. Dumako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang ating itutugon. Humayo't dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. <clears throat> Kantahin po natin, ha. Paano kaya tulo nito? <laughs> Humayo't dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. May isa pang tono. Humayo't dalhin sa tanan. Ay, hindi. Paano ba yung tono ng simbahan? Humayot. Yung mga mga commentator, kinakanta nila to eh. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Ay, hindi eh. Noel, Noel, mega mega love shout out. Thank you for coming. Blessed morning, Noel. Humayo't dalhin sa tanan, mabuting balitang aral. Ayan, nakuha rin. Purihin ang puon, dapat na purihin ang lahat ng bansa.
Siya ay purihin ng lahat ng tao sa balat ng lupa. Humayo't dalhin sa tanan mabuting balitang aral. Pagkat ang pag-ibig na ukol sa ati dakila at wagas, at ang katapatan niya'y walang wakas. Humayo't dalhin sa tanan mabuting balitang aral. Humayo't dalhin sa tanan mabuting balitang aral. Amen. Thank you, thank you, Lord. At dumako po tayo sa bago basahin ang mabuting balita. Ito muna yung ano, no. Alleluia, alleluia. Ang sino mang kumakain sa katawang aking hain ay mananahan sa akin. Alleluia, alleluia. Ayan, thank you, Lord. Thank you. Amen, amen.